Ang dami niyang papalit, oh. <laughs> Saan mo nakuha to? Saan? Saan mo nakuha? Saan mo naipon?
Bahay.
Sa bahay niyo? Yung mga tito-tito mo. Oh, dami ah. Che-check natin to ha, isa-isa. Kasi at isa-isa ko na nga pong chine-check itong mga selyo na pinapalitan ng ating customer. Ayan, at binibilang na rin natin. Ayan, ang chine-check ko po rito ay kung ngayong taon, <laughs> no?
Five,
two thousand twenty-five.
seven,
No? At hindi rin po pwede yung two thousand twenty-four. Okay?
ten,
At dino-double check ko rin po dito kung magkano nga ba talaga yung napanalunan niya.
fourteen, fourteen,
No, baka po kasi eh, merong, ah, one hundred thousand or one million, no?
fifteen, sixteen,
Hindi, hindi alam ng ating customer, eh, nanalo pala siya ng one million, hindi niya napansin.
seventeen, nineteen, twenty, twenty-four,
No? So, i-double check po natin yan, okay? twenty-five, twenty-six, twenty-six, two hundred sixty thousand. <laughs> Ayan, meron na naman po tayong bibilangin ng mga selyo. Kailangan ko na rin po ito bilangin mamaya kasi bukas po darating yung ating ahente at para maipalit na rin po ito sa kanila.
twenty-six,
two hundred sixty kasi twenty-six pieces. one, two fifty, two hundred. No, meron po nagpapalit sa atin ng selyo ng two by two. Yun nga po, eh, twenty-six pieces po yung kanyang, ah, ipinalit. So, katumbas nun is two hundred sixty pesos. No? Kasi po, ten pesos po ang isang selyo. Okay? So, i-double check lang po natin yung year two thousand twenty-five. Pag po ito ay year two thousand twenty-four, eh hindi po yun po pwede kasi expired na po yun, nakaraang taon pa yun. Hindi na rin po yun tatanggapin ng ating ahente. Kaya, double check din natin kapag tayo po ay tatanggap ng mga ganitong, ah, selyo pa premyo, insta panalo. Okay? So, ayan, tuwa-tuwa yung customer natin kanina kasi inipon niya lang, nag-ipon lang siya ng mga selyo, naka, nagkaroon na siya ng pera, no, na two hundred sixty pesos. May pambili na daw siya ng ulam. <laughs> No, ayan. So, nakaraan, yung nakaraang linggo, no, na, yung nakaraang linggo po na ipinapalit natin sa ating ahente ng mga selyo is, ayun, ibinili ko na lang din po ulit yun ng alak na isang box, okay? So, anim na piraso dapat, anim na box dapat yung, ah, bibilhin ko. Nagdagdag lang ako ng isa, bali seven pieces lahat yun. Seven boxes lahat yun. Yung anim na box lang yung ano, ah, cash na kinuha ko, yung binili ko, yung binayad ko sa kanila. Kasi yung isang box ay ipinalit ko ng selyo, okay? So, ayan, nangungulit na naman yung anak ko, gising na naman. <laughs> So, ayan, no, ipon-ipon lang tayo ng selyo at meron nga tayong makukuha sa selyo. <laughs> Ah, sa atin naman, ay ano to, bibili ng ahente natin na eleven pesos. So, meron tayong kita na piso bawat selyo, okay? So, ayan, itago lang natin. Ipunin lang din po natin.
Yeah, magkano to?
Limang piso, apat.
Isa. Ito.
Ilan? Six. Five lang. Apat.
Hello, Sally. Hello, sa video tayo.
What?
Kana, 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 kana.
Ulit ko.
Ato di has. Ato. Mabuti may may dito. Dito.
Ako dyan. <laughs> So, ayan, no, hanggang dito na lamang po at uh, mag-ipon na rin po kayo ng selyo. I-check natin mabuti kung ito ay two thousand twenty-five.
Antika.
O, at i-check din po natin kung ito ba ay worth ten pesos. Diba? Baka mamaya ay hundred thousand na pala yun or isang milyon, no? So, ito double check natin yan mabuti, okay? At ano nga pala, no? Meron po pala akong pahabol. Meron kasi nagtanong doon sa una kong video about sa selyo ng two by two, okay?
Mabitis.
So, nagtatanong siya kung, kung ano, kung pwede ba yun?
Ato, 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 ato.
Kung pwede daw po ba na kahit sa ibang tindahan binili yung two by two at dito, dito siya i-redeem, no?
Wala dito sa balay.
Dito ipapalit yung selyo na napanalunan kahit sa ibang tindahan binili yung two by two.
Kasama tayo.
Sabi ko, okay lang. Okay lang.
Okay lang, okay lang.
Mm-mm. Kahit sa ibang tindahan nila binili yung two by two, pinapapalitan ko pa rin. As long as, ayun nga, uh, panalo talaga, tsaka two thousand twenty-five, no? So, pinapalitan natin. Kahit sa ibang tindahan pa yan binili, okay? So, nandito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching.
Wa, waji.
See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.
Picture tayo, picture tayo, picture tayo.
<laughs>